Pag first timer sa isang bansa, kasama sa adventure ang maligaw o kaya maiwan ng train. Lalo na dito sa Japan na napaka-extensive ng train network pero efficient. Mapapabilib ka talaga. Yung ganitong circle route, nakakalito kasi kapag nagkamali ng sakay sa platform, hahaba yung biyahe mo. Para hindi mataranta at alam na ang gagawin pagdating sa train station, isi-share namin ang mga useful smartphone app na sobrang magagamit sa pamamasyal sa Japan. Pagsakay sa train, bus, taxi at pati paglalakad. Meron kaming iOS at Android devices. Madaming apps ang ire-recommend kapag nag-research sa Play Store at mga online blog. Pero kami, dalawang apps lang ang ginamit namin na nasa Android phones namin. Ang Navitime app na nirecommend ng JR Pass, itong app na ito helpful in utilizing efficiently our JR Pass. Ang Google Maps naman, pang cross-check sa Navitime app. Sa navigation, sa paglalakad at paghahanap ng bus stop, itap lang yan. Ibibigay na yung walking direction. Sa taxi, meron na rin estimated fare.